شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang ikalawang paksa po natin sa aklat na Bagong Muslim Ako, Anong Pag-aaralan Ko, ay ang uh, tungkol po sa tinatawag na wudu at ghusl. Ang wudu at ghusl, ito po yung ikalawang uh, paksa natin. Inshallah ta'ala natin tatalakayin. Um, una, sa Islam ay pinag-utos ang kalinisan na siyang uh, uh, kung saan kondisyon ng uh, salah. Itong uh, tinutukoy natin na kalinisan ay sa pamamagitan ng wudu at uh, ghusl. At ang kalinisan ay uh, tahara, o tinatawag na tahara, may, tah- may taharang uh, spiritual. Ito ay sa pamamagitan ng uh, pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. At pangalawa, yung pamagitan ng wudu, pag-ablution, ghusl at paliligo. So, bago ang lahat ay mayroong bigyan natin ng kahit maiksing paliwanag kung uh, saan sa Islam napakahalaga ng kalinisan. Dahil uh, bilang mga bagong Muslim, uh, uh, marapat lamang sa atin malaman natin na kung saan sa Islam, ang nadhafa, ang kalinisan ay kabilang ito sa pananampalataya natin. At uh, isa na sa dapat malaman ng bagong Muslim, uh, sa atin ay may mga tinatawag na sunan al-fitrah, yung mga likas na paglilinis na kinakailangan ng uh, sinumang tao. Isa na rito yung uh, pagtutuli na kung saan uh, inuobliga ang lahat ng uh, Muslim na lalaki na sila ay uh, magtuli sa pamamagitan ng tamang pamamaraan, hindi yung uh, kung anong paraan na gusto natin. Mayroong sistema ang pamamaraan dito ng Islam at dapat tayo magtanong kung ano yung tama. Ganon din na kung saan uh, kinakailangan natin ng paglilinis ng uh, buhok sa maselang bahagi ng katawan. Ganon din ang pagtatanggal ng buhok sa kilikili. Uh, ganon din ang pagtitrim sa ating mga bigote. Ganon din ang kung saan pagpuputol ng uh, ating mga kuko. Ito'y mabilis ang uh, pagpapaalala na kung saan ito ay uh, ipinag-utos sa atin sa loob ng Islam bilang uh, kung saan kalinisan sapagkat ito'y kabilang sa ating pananampalataya. So, <clears throat> papasok tayo ngayon sa tinatawag na uh, ma- ma- maiksing pagtuturo para sa mga bagong Muslim ngayon kung paano yung tinatawag na wudu at ganun din yung tamang uh, pamamaraan ng ghusl. Okay. So, una, <clears throat> ang tinatawag na wudu. Okay? Ano ang kahigitan, kagandahan, kabutihan ng pagsasagawa ng wudu? Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man tawadda'a fa ahsana al-wudu, sino man ang magsagawa ng wudu at pinagbuti niya o pinaganda niya ang pagsasagawa nito, kharajat khatayahu min jasadihi, yung kasalanan niya ay lalabas sa kanyang katawan. Okay? Hatta takhruja min tahta adfarihi, ibig sabihin, habang ang mga tubig ay lumalabas sa dulo ng ating mga daliri, uh, mga kuko, ay siyang sumasabay na rin ang ating kasalanan. Okay? So, ano ang makukuhang aral dito ay ang pagsasagawa ng wudu ay kung saan isa sa kagandahan ay napapatawad yung ating mga kasalanan. At sinabi rin ni Allah subhanahu wa ta'ala, sabi niya, si Allah subhanahu wa ta'ala ay uh, minamahal niya. Yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Gusto niya yung mga taong nagbabalik loob sa kanya at mga taong nagdadalisay sa kanilang sarili. Ang pamamaraan ng wudu ay napakasimple. Una, isa puso natin ang layunin. Ibig sabihin, ibig sabihin ng isa sa puso, hindi natin ito sasabihin. Ang layunin natin dito, una ay upang kalugdan ni Allah subhanahu wa ta'ala bilang pagsamba sa kanya ito na hindi pakitang tao o hindi para uh, purihin ng sinuman. Ang layunin natin ay dalisay para lamang sa kanya. Ang gagawin natin pagwudu ay bilang pagsamba sa kanya. Ikalawa ay uh, sasabihin natin ang tinatawag na Bismillah. Sasabihin natin ang Bismillah. Okay? Pag nasabi natin ito, hugasan natin ang ating mga kamay. Itong uh, mga kamay na ito. Habang sinasabi natin ang Bismillah. Okay? Then, pagkatapos noon ay magmumumog tayo. At ang uh, pagkatapos three times sa pagmumumog, yung igagalaw ang tubig sa loob ng ating mga bibig. Then, uh, ilalabas natin ito. Okay? Uh, ng tatlong beses. At pagkatapos, sisingot tayo ng tubig sa ilong at ilalabas natin tatlong beses. At pwede rin pagsabayin ito na kung saan yung kukuha tayo ng tubig, yung karamihan imumumog natin at yung konti ay ipapasok natin sa ilong natin ng konti. Huwag natin ipasok sa loob para hindi sumakit ang ulo natin. Alalay din ilabas natin ng kaliwang kamay. So pwede ito at pwede yung kanina tatlong beses. Okay? So ulitin natin, magmumog tayo at sumingot ng tubig sa, sa, sa magitan ng ilong, then ilabas ng kaliwa. Okay, pwedeng galawin din natin yung loob ng ating bibig, uh, ating uh, mga ngipin, then tatlong beses ito. Okay. Susunod doon ay hugasan natin ang ating mga mukha. Ang mukha ay mula dito sa noo, na kung saan uh, hangganan ng buhok, pababa dito sa uh, ilalim ng baba natin, at mula sa tenga hanggang doon sa kabilang tenga, ito yung dapat na mabasa ng tubig. Okay? Babasaan natin ng tubig yan. So, paghilamos is uh, tatlong beses. Tandaan natin na kung saan ang tatlong beses na kung saan pagwudu, yung ikalawa, ikatlo ay yun ang mustahab. Yun yung uh, mainam hanggang tatlo. Okay? Ang pinaka-obligado doon ay yung una. Okay? So, ang purpose na tatlong beses ay upang masigurado natin na kung saan nabasa, inabot ng tubig ang dapat mabasa sa pagsasagawa ng wudu. Okay? Na, uh, pagkatapos nun, ay huhugasan natin ang ating mga kamay. Unahin natin ang ating kanan mula dito sa dulo ng daliri. Okay? Hugasan natin ito. Tatansyahin natin tatlong beses. Then, pagkatapos ng kanan, isusunod natin ang kaliwa kung paano natin hinugasan yung kanang kamay. Sunod natin ang kaliwa. So mula sa dulo hanggang kasama ang siko. Okay? Hindi hanggang siko lamang, kung hindi kasama yung sikong babasain. Siguraduhin natin. Na, uh, pagkatapos ng ating kamay, then uh, pupunasan natin ng basang kamay ang ating ulo. Okay? Mula dito sa noo, pabalik, ganyan. Tapos, idiretso na sa ating mga daliri. Yung hintuturo nasa loob ng tainga at ang hilalaki sa ibabaw, then isang beses. Ito yung isang baha, isang gawain sa loob ng wudu na isang beses mo lang gagawin. Okay? Yung pagpunas sa ulo na yan, tapos Pahir, idiretso sa ating mga tenga. Hanggang dyan lang. Then, pagkatapos nun, ay uh, huhugasan natin ang ating mga paa. Okay? Unahin natin ang kanan at pagkatapos ay ang kaliwa. Okay. Mainam na panghugas natin dito, of course, ang kaliwang kamay natin. At ang uh, tiyakin natin ang mga pagitan ng mga daliri ng paa ay mabasa sa ibabaw, ilalim, kasama ang bukong-bukong ng ating mga paa. So tiyakin natin na mabasa siya, pati yung, yung mga pagitan ng daliri ng paa. Then pagkatapos ng kanan, isunod natin ang, ang tinatawag na kaliwa. Okay. Then, doon ay tapos na yung pagsasagawa ng wudu. Then ba, bibigkasin natin yung shahada. Okay? Bibigkasin natin yung shahada. Sabihin natin na kung saan, uh, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Okay, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. So, tapos na yung dhikr na kung saan sa pamagitan ng wudu. Then, pwede na tayong magsala. Kung gusto natin magsala, uh, uh, o kaya ay anumang ibada na kung saan nilayon din natin kung bakit tayo nagwudu. Okay. So, ulitin natin ang pagsasagawa ng wudu para sa isang bagong Muslim. Unang-una, isapuso natin yung ating gagawin na hindi sasabihin. Isapuso natin, ito para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Isapuso natin yung ginagawa natin na nandun yung ating kaisipan. Then, sabihin natin ng Bismillah habang hinugasan ang ating mga kamay. Then, magmumog sa kanang kamay at sumingot ng tubig ilabas sa kaliwa, sa kaliwang kamay, magitan ng kaliwang kamay. Then, ang ating mukha, uh, basahin natin ang ating mga mukha, hugasan natin ito na maayos doon sa dapat na mahugasan. Then, hugasan natin ang ating mga uh, kamay, unahin ng kanan, then pagkatapos ang kaliwa, then yung ating ulo at tenga, then yung mga paa. Yun yung tamang pagkakasunod-sunod ng tinatawag na wudu. Okay. Pagkatapos ng wudu natin, may mga bagay na kung saan nagpapawalang bisa sa tinatawag na ablution na ito. Okay? Una na ito ang uh, paglabas ng anumang bagay sa lahat ng, sa dalawa o sa masiselang bahagi ng katawan natin. Ang dahan, ang, uh, tulad ng pag-ihi, pagdumi, pag-utot, ito ay kung saan nakakasira ng wudu. Ang pagdumi, ang pag-ihi, o ang paglabas ng hangin sa masiselang bahagi ng katawan na kung saan sinasadya man o hindi, ito'y nakakasira ng wudu. Okay.
Uh, ikalawa na nakasis, nakasira ng wudu ay ang paglabas ng uh, mga najis o yung tulad ng dumi o ihi na kahit hindi dumaan doon sa maselang bahagi ng ating katawan. Halimbawa, dumaan sa kanyang gilid dahil siya ay tinu- tinurukan ng hose, okay? Uh, sa anumang kahit anong way, paraan, basta lumabas ito sa kanyang katawan, ito ay nakasira din ng wudu. Tulad ng maraming dugo, uh, pagka balingoy-ngoy, ito ay isang uh, malakas na balingoy-ngoy, ito ay nakasira din ng wudu. Okay. Ang ikatlo na nakasira ng wudu ay ang pagkawalang malay tao. Yung tayo ay, uh, sa pamamagitan na tayo ay uh, kung saan uh, pag natulog tayo ng mahimbing, o kaya uh, bigla tayong nahilo, nawalan tayo ng malay, uh, ito ay nakasira ng wudu rin kapag nawala ng malay isang tao sa pamamagitan ng pagtulog ng mahimbing na siya ay nakahiga. Okay? Uh, pagkawalay, mawalang malay tao, sa ninang pagkahilo, okay? Pag nawala yung malay niya, nasira na rin ang kanyang wudu. Okay, pang-apat, ang paghawak sa maselang bahagi ng katawan ng walang, walang sapin, skin to skin. Ito ay nakakasira sa wudu ayon sa mga pantas natin. Ganon din ang pagkain ng karne ng kamelyo, ito ay nakakasira ng wudu. Okay, sulitin natin ang mga nakakasira ng wudu na binanggit natin ay lima. Una, ang paglabas ng anumang bagay sa maselan ng bahagi ng katawan natin, tulad ng ihi o iba man, tulad ng sperm, uh, tulad ng uh, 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 dumi, hangin. Ito ay nakakasira ng wudu natin. Okay? Ang pangalawa, ang paglabas ng anumang marumi o anumang najis sa katawan na hindi dumaan dun sa dapat daanan ng isang najis. Halimbawa, tinurukan siya ng, ng tubo o hose na doon pinapadaan yung dumi niya o ihi niya sa gilid, tulad ng mga may sakit. Tuwing lumalabas ito na nasisira din ang kanyang wudu kung siya ay may wudu. Uh, ikatlo, yung pagkawalang uh, malay tao, na walang malay tao, tulad sinabi natin, sa pamamagitan ng pagkatulog ng mahimbing na siya ay nakahiga, o kaya ay uh, pagkahimatay, okay, na nawalang malay. Uh, ikapat, ang paghawak sa maselang bahagi ng katawan, then ang panghuli, yung pagkain ng, pagkain ng karne ng kamelyo. So ito yung mga nakakasira ng wudu. Mag, pag nangyari ito, hindi, uh, ay sira na yung ating ablution. Okay.
Ano naman ang mga bawal sa atin kapag tayo ay walang wudu? Okay? Ano yung mga bawal kapag tayo ay walang wudu? Naam. Una, kapag walang, walang wudu ang isang tao, bawal siyang magsala. Okay? Bawal siyang magsala. Dahil ang wudu ay kondisyon ng sala. Naam. Kapag wala kang wudu, hindi ka pwede magsala ng kahit anong uri ng sala. Okay? Obligatory man o voluntary man, wajib, fard, o kaya ay sunnah, hindi pwede magsala ng walang wudu. Okay. Na, pangalawa, <clears throat> ang uh, pagsasagawa ng tawaf. Bawal din na tayo ay magtawaf. Kung magtawaf ka man, hindi tanggap. Okay? At kung gawin natin ito, na isipin natin na ito ay pwede, pwede magtawaf ng walang wudu, pupunta ito sa innovation, bid'ah, tulad ng pagsasala ng walang wudu, batil ito sapagkat kondisyon ng, ng, ng sala, maging ang tawaf ang tinatawag na wudu. Okay, pangatlo, ang paghawak ng Quran ng walang sapin. Ang Quran tinutukoy natin ay yung mushaf. Yung hawak, yung mushaf, ito yung purong Arabic na walang halong tafsir, paliwanag. Hindi tulad ng may trans, hindi tulad ng Quran na translation ng Tagalog kay English, hindi ito. Yung mushaf. Ang mushaf, ito yung purong Arabic na walang halong tafsir na tinatawag nilang mushaf. Okay? So ito hindi pwedeng hawakan ng taong walang wudu ayon sa ating mga pantas. Okay? So meron tatlong bagay na hindi natin pwedeng gawin habang tayo ay walang wudu. Ano yon? Una, yung tinatawag na sala. Pangalawa, yung tinatawag na tawaf. At pangatlo, yung tinatawag paghawak ng Quran na walang sapin. So tapos na yung simpleng pamamaraan na tinatawag na wudu. Ngayon, lilipat tayo sa pagpunas ng medyas uh, kapag tayo ay magwudu. Kailan ba pwedeng magpunas? Okay? Ang pagpunas ng medyas ay kung saan uh, nangyayari ito kapag halimbawa ang isang tao ha, ay mayroong siyang wudu ngayon. Okay? Na-break ang kanyang wudu, then dumating ang isang sala, Uh, gusto niyang mag-ablution. So nagwudu siya ng kumpleto na kung saan uh, pagdating sa paa, of course, ang tinutukoy natin dito ay isang taong nakamedyas, halimbawa nagwudu, okay, nagwudu siya kumpleto, pagkatapos isinuot niya yung medyas, isinuot niya yung medyas, then nagsala siya. After nun, uh, siya ay na-break, nasira yung wudu niya. Then, dumating ang isang sala, sumunod na sala, so kailangan niya magwudu. So magwudu siya ng kumpletong pagwudu, maliban sa pagdating doon sa kanyang paa, hindi na kailangan tanggalin pa yung medyas. As long as ang medyas ay sinuot niya kung saan malinis ito, saklaw nito yung dapat hugasan sa paa, at ito'y makapal na hindi manipis, na once idinikit mo yung kamay mo, hindi agad-agad tatagos yung tubig. Of course, hindi naman yung, yung maraming tubig, no? Yung hindi kita yung skin sa loob. Okay? So ito yung sapat na kung saan punasan na lang niya yung ibabaw nito sa condition na kapag magsasalin siya, hindi niya tatanggalin. Once natanggalin niya ito, nasira na yung wudu niya. Okay? Halimbawa, nagwudu ko ngayon, no? Uh, sinuot ko yung medyas ko pa after ng wudu. Then, nagsala, na-break yung wudu ko. Gusto kong magwudu muli. Magwudu ako, tapos pagdating sa medyas, pupunasan ko na lang yung ibabaw nito. Then, magsasala ko, hindi ko tatanggalin. Kasi once tinanggal mo, sira yung wudu mo. Okay. Ito ay kung saan uh, sinabi ng mga pantas na kung saan ang mga bagay na pwedeng, uh, pwedeng uh, magpunas ng, ng uh, medyas, halimbawa, ay yung nagwudu ng tubig, hindi yung nagtayammum. Kasi yung nagtayammum, hindi niya pwedeng uh, punasan. Halimbawa, nagtayammum siya ngayon, then na-break yung wudu niya, at mag uh, wudu muli ng tubig kasi may tubig na wala na yung reason pagtatayammum niya. Ito ay hindi pwedeng punasan yung medyas niya dahil sa hindi siya nagwudu bago niya isuot yung medyas. Ang ginawa niya kanina is sa pamagitan lamang ng tayammum. Okay. Sa mga taong hindi naglalakbay, ay pwede niyang ipagpatuloy ang pagpunas ng kanyang medyas as long as hindi niya tatanggalin ito sa loob ng twenty-four hours. At sa mga naglalakbay ay seventy-two hours. Ibig sabihin, tatlong araw at tatlong gabi, pwede nakasuot yung kanilang medyas para sa mga taong uh, naglalakbay.
Okay, ano yung nagpapawalang bisa sa tinatawag na uh, tinatawag na pagpunas sa medyas? Una, of course, kapag natapos na ang haba ng panahon, halimbawa naka twenty-four hours na sa mga hindi naglalakbay, o kaya ay sa humigit na ng seventy-two hours sa mga naglalakbay. Natapos na ito, so hindi niya pwedeng continue pa rin na punas, kailangan tanggalin niya, hugasan niya yung kanyang paa. Okay. Ikalawa, kapag kinailangan ng maligo, halimbawa, na-junub siya, okay? Sa babae, dinatna ng regla, uh, of course, uh, ito ay uh, iba ang issue pala doon. Uh, yung mga uh, nakipagtalik sa kanyang asawa, okay? Naging junub, babae o lalaki. So, hindi sapat na punasan lang yung ibabaw ng medyas niya. Ito ay kailangan tanggalin kasi kailangan niyang maligo. Kapag hinuba, ikatlo, kapag hinubad mo na yung medyas. So, break na yon, hindi mo pwedeng punasan ng punasan. So, kailan magsisimula? Kailan magsisimula yung, yung period? Kapag umpis, uumpisan yung oras na yun sa unang pahid mo. Okay? Sa mga hindi naglalakbay, mag-uumpis ang oras doon sa unang pahid niya sa kanyang medyas. Then, ito ay twenty-four hours. Sa mga taong naglalakbay, seventy-two. Okay. Uh, naam. So, ito yung mga pamamaraan patungkol niyo sa medyas. Ganyang kadali, ganyang kagaan dito sa Islam. Okay. Papasok tayo ngayon sa tinatawag na gusol. Okay? Gusol yung paliligo. Ang gusol ay mayroong dalawang pamamaraan. Ito yung una, ang ganap. Pangalawa, yung tinatawag na sapat. Ano yung ganap? Yun yung kumpleto. Una, isa puso kung ano ang layunin ng tinatawag na tahara, ng paliligo. Ito ba'y kapalit ng, uh, ito ba ay, uh, ito ba ay, uh, uh, sorry, itong, itong isa puso natin yung tinatawag na layunin ng tahara sa paglilinis ba? Ito isa puso natin na para lamang kay Allah. Then sabihin natin yung Bismillah, hugasan natin ang ating mga uh, ating mga kamay tig tatlong beses. Then hugasan natin ang ating masisilang bahagi ng katawan. At pagkatapos nun, magsasagawa tayo ng kompletong wudu, ablution. Then, pagkatapos nun, bubuhusan natin ng tubig ang ating katawan. Sisimulan natin ito sa kung saan uh, ang ating buong katawan, uh, sa ating ulo, bandang kanan at bandang kaliwa, at kasama rito ang ating kilikili at loob ng mga bahagi ng ating katawan. Ito yung tinatawag na ganap. Okay? Yan yung ganap. So, una ay uh, isa puso ng layunin, sabihin ng Bismillah, then maghugas ng kamay, hugasan ng basel, maselang bahagi ng katawan, then uh, magsagawa ng wudong kumpleto, then buhusan ng tubig ng kung saan sa ulo, bandang kanan, bandang kaliwa, at pagkatapos nun ay Uh, magsabon na siya, then sa kanyang pagbabanlaw, of course, uh, iwasan niya na kung saan ito ay mahawakan ng maselan ng bahagi ng katawan, magtuwalya ng maingat. Okay? Of course, habang naliligo, ay hinawakan niya na kasama sa paliligo ang nahawakan mo yung private part mo kasi wudu ito yung way niya. Okay? Naam. So, ang iwasan is pagkatapos ng maligo na yon, iwasan na mahawakan ng parte ng maselang bahagi ng katawan sapagkat ito ay nakakasira. Ano yung sapat? Ang sapat ay kung saan ang mabasa ang buong katawan natin. Okay? Ang mabasa ang buong katawan natin, ito yung tinatawag na uh, sapat. Okay, sabihin ng bismillah, magmumog, uh, buhusan ng uh, ang buong katawan ng uh, tubig, sapat na basta ma- ma- mabasa ang ating mga katawan. Okay. Ano ang mga kinakailangan ng gusol? Uh, unang-una, ano yung mga bagay na pag nangyari, kailangan mong maligo ng ganitong pamamaraan? Kapag uh, lumabas ang tinatawag na uh, mani, yung uh, sperm ng isang tao, okay? Uh, sa anumang kadahilanan, wajib na siyang maligo. Pangalawa, kapag nagtagpo ang dalawang private part ng lalaki at babae, nagdikit, okay, may lumabas man wala, ito ay nakasabi ng mga pantas, nakasira na rin ng, uh, ito ay kinakailangan na rin pala ng paliligo. Kapag dinatna ng haid, buwan ng dalaw ang babae at nawala ito, bago siya magsala, magtawaf, ma- uh, ay kailangan niyang uh, maligo muna. Then, kapag uh, ang isang tao ay uh, pumasok sa Islam, nagmuslim, so kailangan niyang maligo ayon sa pananaw ng mga pantas. At ikalima, kapag namatay ang isang tao, kinakailangan paliguan. Okay? Liban sa mga taong namatay na martir. Okay? Namatay sa digmaan. Na. Ang huli na ating tatalakayin, inshallah ta'ala, ang mga ipinagbabawal na gawain kapag nasa kondisyon ng tinatawag na junub. Yung mga bagay na kung saan kailangan mong maligo, nangyari sa iyo yon, yung mga bagay na mga pangyari, nangyari na kailangan ng paliligo, nangyari sa, sa panahong ito na hindi ka pa naliligo, tinatawag na junub. Okay? Ang bawal sa isang taong may junub ay ang sala, ang pagsasagawa ng tawaf, paghawak ng Quran, pagbabasa ng Quran, mga taong uh, nasa junub, okay? Ang pananatili sa loob ng masjid maliban kung nagsagawa ng wudu, okay? So, sa isang taong nakipagtalik sa kanyang asawa, okay, ito yung tinutukoy nating junub. Bukod doon sa may regla, dahil hindi ito katulad sa lahat, sabi ng mga pantas, kasi ang may regla ay pwede pa rin siya magbasa ng Quran. Okay, pero sa isang junub na kung saan uh, nilabasan ng sperm o nasa kondisyon ng junub, uh, bawal sa kanya rin ang magsala, magtawaf, magbasa ng Quran mula sa kanyang uh, sa, sa ulo o hindi, humawak ng Quran, ng walang sapin at manatili sa masjid ng walang wudu, ito ay ipinagbabawal sa kanya. Then, ang mga ipinagbabawal na gawain kapag ang babae naman ay may haid o kaya ay dinudugo sanhi ng panganganak, may mga ipinagbabawal sa kanila. Ang pagsasagawa ng sala, bawal ito sa mga babae, at pagkatapos ng haid, hindi na kailangan bayaran kung ilan ang nakalipas na mga salang hindi nila napagsalahan. Pangalawang bawal sa babae may haid o may buwan ng dalaw ay pag-aayuno. Bawal sa kanilang pag-aayuno, pero pagkatapos ng mga araw na kung saan natap- nawala na yung kanilang buwan ng dalaw, babayaran nila sa mga susunod na araw kung ilang araw ang hindi nila napag-ayunuan kung ito ay wajib o obligado. Ang tawaf, pag-ikot sa Kaaba, bawal din ito sa may, uh, may buwan ng dalaw. Ang pananatili sa masjid, okay, pinagbabawal din sa kanila. Ang paghawak ng Quran maliban na kung saan ito ay may sapin o kaya ay pwede silang magbasa pero kung saan hindi nila hahawakan. Okay? Ito yung sinabi ng mga pantas. At panghuli, ang pakikipagtalik. Ang babaeng may buwan ng dalaw, bawal na makipagtalik sa kanyang asawa. So sana ay kung saan naintindihan natin, naliwanagan tayo sa maiksing pagpapaliwanag na, na nakayanan natin, uh, hiningi natin kay Allah subhanahu wa ta'ala ang tayo biyayaan ng pag-unawa at uh, maintindihan natin at maisabuhay natin. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.